Hey yo, what's up mga kaungas? Magandang araw sa inyong lahat. At syempre, bukas na pala yung laban namin ni Boy Tapang. So, madami pala nagchat-chat sa akin at nagtatanong sa akin na, "Boy Ungas, pupusta ako sa iyo. Boy Ungas, pupusta ako sa iyo." Ito lang yung masasabi ko sa inyo guys. Wag na wag na wag kayong pupusta sa akin. Alam nyo kung bakit. Alam nyo naman guys na si Boy Tapang, galing yan sa amateur boxer. Isa sang amateur boxer, galing yan sa Ala Gym Promotion. Ako, alam nyo, ako street fighter lang ako. Bara-bara lang yung suntok ko. Wala akong strategy sa boxing. Alam nyo yan. Sa doon sa amin, sa kanto-kanto lang ako nagbo-boxing. So yan yung masasabi ko sa inyo guys na wag na wag kayong pupusta sa boxing ko. Sabi nga ni Boy Tapang, pag boksingero ang kalaban mo, bugbog sarado ka talaga. Yan yung sabi niya sa press con. Siyempre ako, street fighter lang ako. Wala akong strategy sa boxing. Tapos si Boy Tapang, amateur boxer siya. Siyempre, bugbog sarado talaga ako. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo guys na wag na wag kayong pupusta sa akin. At si Boy Tapang, sabi pa ni Boy Tapang na hindi niya ako pinag-trainingan kasi nga basic lang ako.
Di ako bilib sa laban niya. Talagang di ako bilib. Siyempre, boxer ako. Kahit sino, mga fans ng boxing dito. Alam niyo yung tunay laban ng boxingero, di ba?
Yes!
Alam niyo, di ba? Ang laban ng boxingero, may utak yan. Meron siya katapangan lang. Pag ito nakatapangan na totoong boxing, walang magawa yung katapangan niya. Bugbog sarado to.
Pero Boy Tapang, nagpapasalamat ako sa iyo kasi nga natupad ko yung pangarap ko na makalaban ka sa Battle of YouTuber kasi nga ikaw yung isa sa mga inspirasyon ko sa boxing. So maraming maraming salamat sa iyo, Boy Tapang. At syempre, nagpapasalamat ako sa mga taong nagsusuporta sa akin at naniniwala sa akin. So guys, alam nyo ba guys na ngayong match up na to, ngayon lang ako kinabahan sa laban namin ni Boy Tapang. Alam nyo kung bakit? Hindi ko in-expect guys na si Boy Tapang, ang liit niya sa video. Hindi ko in-expect na maliit lang siya sa video, pero sa personal, sobrang laki niya. At yun, syempre, ngayon lang talaga ako kinabahan sa match up namin ni Boy Tapang. Alam nyo guys na sobrang advantage talaga ni Boy Tapang kasi nga matangkad siya, tapos malaki pa siya, ako maliit lang ako, tapos amateur pa siya. Alam nyo guys na dito ako kinabahan. Kaya sa mga taong nagtitiwala sa akin, maraming maraming salamat sa pagtitiwala nyo sa akin at lang lalo na sa pamilya ko. At guys, ipapakita ko din sa inyo na ako kahit street fighter lang ko, kaya ko makipagsabayan sa amateur at ipapakita ko talaga yan sa inyo. Alam nyo guys na si Boy Tapang hindi lumalabas ng video ng training niya. Hindi natin alam na siyempre nagtitraining talaga si Boy Tapang. Hindi natin alam na nagtitraining siya kasi nga hindi siya lumalabas ng video. Pero nakikita ko sa mga ibang page na ina-upload. Grabe. Grabe yung training ni Boy Tapang. Hindi ko akalain na Na hindi lang siya nag-upload pero grabe yung training niya, pinaghandaan niya talaga ako. Kayo sa mga nagsusuporta sa akin na gustong pumusta, wag na wag kayong pumusta sa akin. Yun lang yung masasabi ko. Kasi nga, nasabi ko na na amateur boxer kasi siya, ako street fighter lang. Ito lang sabihin ko sa inyo guys na kay Boy Tapang na sana sa pagkatapos namin ng laban na okay na tayo at Team Visayas na tayo at yung makalaban natin na Team Luzon na. Siyempre, saludo ako sa iyo, Boy Tapang, sa kabaitan mo yon. Maraming maraming salamat sa iyo, Boy Tapang. Itong laban na to, sportsmanship lang to. Siyempre, alam nyo naman guys na si Boy Tapang malakas din yan kasi isa siyang ano din siya, isa siyang Bisaya. Alam nyo naman na mga Bisaya, mga palaban din yan. Hindi yan umakyat ng ring na sabihin talo-talo lang. Alam nyo yan guys. Lahat ng mga kilala natin ng mga sikat na boksingero, kalabanan talaga Bisaya. Yun lang yung masasabi ko sa mga taong gustong pumusta sa akin na huwag kayong pumusta. Yun lang. At ito pala, itong video na to, para to sa asawa ko kasi alam nyo guys, yung asawa ko, buntis yung asawa ko. So 7 months, magpapa 7 months na yung asawa ko. Malapit na siyang mga anak. Ito talaga yung inspirasyon ko, yung asawa ko at yung pamilya ko sa laban namin ni Boy Tapang. Basta ipapakita ko na lang sa inyo guys yung kung ano yung ipapakita ko na laban ngayon. Basta gagawin ko yung best ko na yung pagtitiwala nyo sa akin hindi mawala. Ayun. Maraming maraming salamat sa mga taong nagtitiwala sa akin. Lalong-lalo na nagpapasalamat kami doon sa taas na safe kami pumunta dito sa Manila at binigyan kami ng magandang pangatawan at healthy kami at hindi kami nagkasakit dito sa Manila. Yun, sa mga gusto palang manood bukas ng live ng Battle of YouTuber, nandito yung link sa comment section ko. So madami yung makikita nyo na maglaban-laban bukas na siyempre yung main event natin, Awit Gamer versus Mark Gray. Tapos kami yung ano, Boy Ungas versus Boy Tapang, champion belt na yon. Siyempre pinapangarap ko talaga na makuha yung champion belt na yon. Ayun talaga yung pangarap ko na yung champion belt madala natin sa ating lugar. Siyempre, hindi din natin masasabi na madala natin kasi si Boy Tapang nangangarap din na makuha niya yung champion belt. Pareho lang kami nangangarap na makuha yun. Basta sa'yo, Boy Tapang, sana wag natin pahiyain yung mga taong nagtitiwala sa atin at <laughs> nagsusuporta sa atin. Wag natin silang Ano, huwag natin silang pahiyain at sana maganda yung ipapakita natin na laban sa Battle of YouTuber. Yon, sa iyo, Boy Tapang, good luck sa iyo, good luck sa atin. Friendly game lang to na laro namin. Ako malaking respeto ko kay Boy Tapang kasi nga idol ko siya, yon. Kasi nga tayo mga Bisaya, malaki yung respeto natin sa kapwa Bisaya natin. Yan, Boy Tapang, good luck sa iyo. At guys, nandito pala yung link sa comment section ko. Mag-register na kayo. Only 99 pesos lang. GCash. Yan. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo. God bless po. Mag-ingat kayo. Boy Ungas.